Okay guys, dito guys, ah, nitong umaga, nakaraang umaga, ang anak ko nagluto ng palaman, oo, ng, ah, itlog, o syempre. Tapos bumili siya ng pandesal, hindi naman kalayuan sa amin ha, oo, ayan. Ngayon, ang nangyari, nung kinuha na niya, ah, pitong piraso ang kanyang binili. May dalawang bunso. <laughs> Oo, eh, syempre, kahit i- idikit natin diyan sa iba, talagang halos kalahati lang. Tapos yung presyo, syempre, pareho, oo, ah, syempre kung dalawang piso, bina-, dinadagdag doon, eh di syempre katorse ang binabayaran. O tapos gano'n na may dalawang bunso. O ay kayo guys, hindi ba kayo mabigla ganyan? Eh, may malalaking kasama at may bunso, eh, ang presyo nun pareho <laughs> lang, o di ba? Kaya dito din sa aking, ah, mga ka-baker sana ay ang mali din namin, anong kinuha na ng, ang mali din niya, yung pagbili niya, hindi naman niya tiningnan, ah, basta lang siya. Pero meron pa niyan guys ha, may, ah, limang, limang plancha pa doon sa istante na kanyang, ah, kasama sa kinukuhanan niyan. Tapos isiningit pa talaga pag, ah, bilang yung mga maliliit na yan, yung dalawang maliit. O, eh, kayo guys, halimbawa eh, okay lang ba sa inyo kung, ah, makabili kayo ng ganyan? Hindi ba kayo magugulat? Oo, di ba? Natural lang naman yan na may malaki at kunting diferensya, maintindihan natin. Pero pag ganyan na halos kalahati, eh, sa akin yan guys, idinadagdag ko na lang yan sa aking mga customer. Oo, dinadagdag ko na lang. Kasi, eh, paano pag makakuha tayo ng customer na medyo stricto, di ba? Eh, wala nang babalik sa atin. Oo, di ba pag ganyan? Hmm, kaya sana, o sana sa atin ding mga, ah, ka-baker na mayroong mga pandesalan, o ito ay aking, ah, paalala lang din, ano. Ah, di wag nating isipin na pag yung maliliit, sinisingit natin doon pagbenta. Doon kasi maraming, halimbawa, malakas na palakas yung pandesalan mo o na pinipilahan. Tapos yung tindera mo or tindero, may mga maliliit or, ah, siningit yung mga ganyang kaliit doon sa karaniwang laki ng iyong pandesal. Hindi kayo nakakaisa niyan guys. Kayong maisahan niyan kasi hindi na babalik sa inyo at magkwento pa yan doon sa kanyang mga kasamahan.
Yes!
O ay magkwento pa yan. Pag maulit pa ulit yan, magkakaroon na ng reklamo sa inyo yung mga mamimili. Kaya maganda sana, ibukod na lang natin yung mga maliliit. Oo, ibukod. Hindi naman talaga maiwasan yan kung ang putol niyo or nasagi yan pagsalang ng oven kasi lumiit. Huwag nating isama doon sa karaniwang laki para hindi naman margabyado din ang ating mamimili kasi sa mahal ng, ah, bilihin ngayon, tapos pagdating mo sa bahay o kung malayo ang binilhan mo, hindi ka na pwedeng bumalik.
Yes!
Oo. Eh, pagtiyagaan mo na lang. Oo, ay gaya niyan, talagang kitang-kita mo yung sobrang liit talaga. Maliit na manipis. Oo. Pag hindi man yan sa putol guys, pag hindi man sa putol yan, doon yan sa Nasagi sa pinakakanto ng, ah, tray. Oh, ayan. Sa pinakakanto ng tray guys, nasagi yan kaya nung sinalang na lumiit. Oh, ayan. Oh, tingin ko nga nasagi talaga yan. Hindi yan sa putol. Pero kumbaga hindi na yan dapat. Hindi na dapat natin isasama pa yan, idagdag na lang natin. Talagang hindi na lang natin isama sa bilang. Eh, may puntos ka na, sabihin pa ng namimili sa'yo na, ay doon tayo bibili kasi may dagdag doon. Oh, di ba? Oh, may maliit na dagdag. Eh, ma-, pareho lang naman yung lasa. Oh, di ba? Nakaka, nakakaamis ng ganyan kung halimbawa. Eh, kung ganyan na hindi tayo tapat sa ating customer. Oo. May, may iba pa nga yan. Minsan nakakabili ka, ang ganda ng ibabaw. Tapos pagtingin mo sa ilalim, sunog pala. Oo. Eh, oh, wala na. Talagang, oh, paano yan pag mabusisi yung nakabili, ibabalik sa inyo na sunog. Kaya binabayaran tayo ng tama din sa ating presyo. Tingnan din natin ang produkto natin na siniserve natin sa ating mga customer na ito'y tama din. Oo, hindi rin maargabyado sila. Yan din talaga ang aking reaction dyan sa pagbili namin ng pandesal. Oh. Oh, pero nakain pa rin naman namin. Pero kung talagang pagtabihin mo, manghihinayang ka, halos piso na lang eh. Oo, halos piso na lang guys. Ah, liit-liit na lang talaga. Malaki lang yung tingnan sa camera, oo. Pero yan ay liit. Duda nga ako nasagi yan talaga eh, nasagi. Kasi ang tinapay kasi pag nasagi bago mo isalang, kahit pareho pa ang laki niyan, pag nasagi yan, sigurado yan maliit na pag naluto. O, ay shout out sa mga tindera-tindero dyan ha. Bago tayo magbigay ng ating mga pandesal, siguraduhin natin na pag lumiit mo ng konti, kaunting-kaunti lang talagang diferensya. Hindi kagaya niya na talagang sobrang liit, kalahati na lang halos. Oo. Okay? Ay sana nabigyan ko din kayo ng ano diyan, ng halimbawa or, ah, alerto diyan sa ating mga nagtitinda na talaga namang, ah, siguraduhin natin para hindi ito maargabyadong.